Yan ko.
Ano?
No.
Yun, no?
Yun. Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw andito tayo sa bayan ng Rizal, Palawan at mangunguha tayo ng mga giant tamilok o yung woodworm na isa sa pinakamasarap na exotic food dito sa Palawan.
Itulak mo na kababayan.
Yun.
Ito. Oh, kaya na morman to.
<laughs>
Ganun.
Takot ka na ho.
Pare na.
Grabe ka ba yan?
Grabe ka ba?
Maubos mo yan?
Try.
<laughs>
Kagarin, kakainan.
Malaki oh.
Malaki talaga.
Sarap.
Yung marami malalaki pala.
Grabe ka ba?
May malalaki pero ano?
Kaya ka nagsugid ka, makasag ka pa lang kamat.
Correct lang yun.
Yan naman.
Mga kabayan, tangi.
Wala ka mga kaloy, kaya mo niya.
Oo.
Sino?
<laughs>
Sige, try.
Anong lasa kababayan?
Medyo hindi mo ma-explain yung sarap.
<laughs>
Matamis.
Putol kababayan. Kababayan. Tamis-tamis to kababayan.
Sige, tungkuin niyo na.
Anong lasa kababayan?
Sarap kababayan.
Matamis.
Tamis-tamis.
Saglit lang oh.
Meron kayo kan? Dikit dito meron kayo kan.
Marami sila mga manol niyan. <laughs>
Ulo, yun oh. Ito ang pinakamalaki kababayan.
Grabe kalaki.
Yun oh. Bigay mo na nga. Yun oh.
Yan, ulo yan yan.
Anong lasa kababayan? Marami kasi nagtatanong yan sa mga viewers natin eh. Anong lasa? <laughs> Hindi pa makapagsalita mga kababayan. Punong-puno. So, sobrang laki.
<laughs> Hindi makapagsalita. Puno ang bibig.
Masarap.
Masarap.
Sobrang sarap. Ikaw maghugot yan ko.
Kuwang-kuwa ko.
Oh, yun pala. Abulutin ko sana.
No.
Ito, grabe kalaki yan.
Okay, mahugot ka nung. Saglit lang, puno na. <laughs>
Puno na kagad. Puno na naman.
Mahabot na yung hangganan niya.
Yun oh. Yun oh.
Yun.
Yun talaga.
Uy.
Mas masarap pa.
Ito na naman.
Yun na naman. Puno.
Puno dahil basta sultan. Hindi mahugot.
Oh, dami yan. Ang haba.
Kaya Matt, tikman ko na tong ano mo, tamilok.
Sige, sige.
<laughs> Yan o mga kababayan. Manamis-namis. Yung po talaga pag fresh mga kababayan, yung kakabiyak lang sa kahoy. The best talaga.
Kilaw tayo mga kababayan. Ihalo-halo natin siya para mag-mix yung ano ng suka na nilagay natin. Para maluto siya. Para masarap yung kainin. Yun na, bismillah.
Kain na tayo mga kababayan.
Kain tayo mga kababayan.
Tamilok mga kababayan.
Kain.
<laughs>
Kanin muna.
Ano?
Huwag ka na mag ano ko. Yan lang.
Grabe ah, parang ano ah.
Yan. Oh, mga kabayan.
Mm.
Malaman ito.
Manghang.
Ay, mga kababayan.
Kita na nga dito.
Hmm.
Natanggal din siya.
Grabe sulit oh.
Ngayon, bayaboy. Pera ko kanina eh.
Wala na.
Marami ng pasyente. Sarap, kabayan.
Yung mga low blood dyan, pumunta lang kayo ng Rizal. Kung gusto nyo ma-high blood. <laughs>
Ito mga kababayan yung kanyang pinakaulo yan, pinaka-shell. Ito yung bumubutas ng kahoy. Maraming salamat sa panonood mga kababayan ha. Share na rin tayo kung gusto nyo makatikim, punta lang dito sa Rizal, Palawan. Maraming salamat, paalam po.